Magtatanong tayo, baka mabigyan tayo ng tip. Paano pagkakasyahin para sa Noche Buena ang 500 pesos? Dito tayo sa mga nagtitinda. <laughs> Nagtitinda yung mga supermarket, mga kapuso. Sila po kakausapin natin. Si Mr. Steven Cua, Executive Director, Philippine Amalgamated Supermarkets Association. Nasa linya na po natin.
Hmm.
Ay, Mr. Cua, magandang umaga po sa inyo and advance Merry Christmas po sa inyo, sir.
Magandang umaga sa iyo, Melo. Good morning.
Opo, yun po eh, marami nang lumabas at nacha-challenge sila paano pagkakasyahin ang 500 pesos. Eh, kayo po ba sa supermarket? Mabibigyan niyo ho ba kami ng tip? At ang unang tanong namin ay, kasya ho ba talaga yan? At kung kakasya, paano po kaya yun, Mr. Cua? Opo.
Eh, tama yung ginamit mong term, eksakto.
Mhm.
Challenge, no? It's a challenge. Okay?
Oho.
I understand. I understand all the reaction ng mga tao na, ano ba yan? Pagkasya, let's not be too technical about it, no? I'm sure the secretary used it just to say na kung talagang gusto natin, pwedeng pagkasyahin sa budget. Yun ang gusto na sabihin, di ba?
Opo, opo.
Let's not be too technical kasi kung naging 492.50 ang napagkasya natin, di ba?
Mm. Mm.
Sabihin natin, kasya pala, di ba?
Mm.
So, technically, kung talagang gusto mong pagkasya yung 500 for a family of, sabihin natin, 3 people, no? Isang anak lang, no?
Mm. Mm.
Pwede naman, kaya lang, very simple. Number one, spaghetti mo. Wala nang mga sahog na talagang kilala mo. Siguro tomato sauce lang, di ba?
<laughs> Wala nang hotdog.
Oo, para
<laughs>
may spaghetti ka lang, di ba?
Mm, mm.
O kung may hotdog mo, isang piraso sa palengke, mabibili mo isang piraso, di ba?
Oo.
Supermarket, may mga nagtitinda ng isang piraso, pero hindi lahat meron.
Oo.
Okay? So, when you say supermarket, hindi lahat ng klaseng supermarket. Punta ka dun sa mga five-star supermarket, walang ganong isang pirasong hotdog yun, di ba?
Oo, oo.
So, again, oo. So, siyempre, pipili ka rin anong supermarket, di ba?
Mm.
So, technically, yun na nga, let's not be too, ano, huwag tayong kwentahin to the very centavo kung kasya. Pero kung talagang makita mo yung talagang hindi wage earner, yung talagang hindi lang siyang kukunin yung meals nila the next day, siyempre, talagang magtitipid sila, palagay ko, kaya talaga 500.
Oo.
Kaya lang, again, hindi <laughs> lahat ng tao ay ganong klaseng sitwasyon, di ba?
Oo, oo.
So, oo, siyempre gusto mo masarap. Lahat ng tao, ano ba, yung mga reaction ng tao, spaghetti, walang ground beef, walang hotdog, di ba?
Mm. <laughs> Oo.
Ano lasa niyan, o, di ba?
Oo.
Oo, karapatan naman namin makakain ng medyo masarap-sarap kasi Christmas.
Hmm.
Eh kaya nga, eh kulang pa isang item ng 500 kung talagang di ka, di ba, di ka masino, pati di ka marunong, oo, pagkasya ng budget, di ba?
Oo. Oh, yun. Kung bonggang-bongga ka, maghanda, di ba? Oo.
Correct. Wala pa isang item yun, di ba?
Oo.
Oh, so saan tayo makakasumpong ng ganong mga Noche Buena items sa kayang makabili tayo ng tingi-tingi?
Oh,
Kasi ang nakikita natin ng mga Noche Buena items diyan naka-display sa mga supermarket, mga naka-bundle na eh. Eh mamahal nun, Mr. Cua. Opo.
well, if I may suggest, wag tayo dun sa mga malalaking supermarket chains which cater to yung mga medyo may kaya ng konti, di ba?
Mhm. Mhm.
There are many neighborhood stores, no, neighborhood retail outlets, no, na pwedeng bumili ng mga items na siguro ang brands, hindi prime brands, hindi yung mga kilalang brands, di ba?
Mhm. Mhm.
Kaya huwag tayo maging mapili.
Mhm.
Kasi kung talagang pagkakasyahin lang natin 500, alam naman natin, di ba? Kahit kumain tayo sa labas.
Hindi kakasya yun.
Oo, alam mo naman, kumain tayo sa labas. Dalawang tao lang yan, hirap pa.
Oo. May mga Mr.
So, kung, oo.
Cua, balik lang ako. May mga bundle ba kayong na-offer sa mga supermarket niyo?
Yeah. Yeah, Melo.
Kahit yung hindi naman sinasabi niyo mga 5 star o 4 star na mga supermarket, yung mga pangkaraniwan lang, meron bang 500 bundle ano tawag dito?
Yes.
Noche Buena?
Pack.
O pack na, oo.
Mga pack.
Meron ba doon?
Meron. Actually, meron. Na-challenge na kasi ang mga ibang supermarket sa sinasabi ng tao.
Ah. Mm.
So, naghanda sila. So, siyempre, alam naman natin, kakantyawan yun. Sabi, ay, ako, pinagkasya na talagang pinilit lang. Di ba?
Mm. Mm.
So, that's why nga, eh, I'm sure naman hindi naman 500 lang ang budget ng average Filipino family, di ba?
Mm. Mm. Mm.
I'm sure there's a bit more.
Mm.
Eh, medyo, ano na, medyo extreme yung 500 to say na pagkasyahin mo 500.
Mm. Oo.
Kasi alam ko naman, oh, meron naman, to put together lahat ng income ng isang pamilya, siguro naman, we have more than 500. Kaya lang, ang point lang doon is, 500 nga, kasya eh. Kung may 1,500 nga, di mas kasya.
Ah. Di mas maganda.
Di ba? Parang gano'n.
Oo, oo.
Yes, parang gano'n lang.
Ah.
So, it's just an example, extreme example yun. Di ba? Para sa akin, ha, extreme example yun.
Oo. Oo. Parang sinabi lang ni Secretary, hindi naman kailangan mahal ang Noche Buena, pwede nga sa 500.
Oo, yun. Pero, Correct.
Oo, pwede nga sa 500 eh.
Correct.
Kung kaya nyo ng 500 pesos plus pataas, edi mas okay kung kaya nyo, kung kaya nyo.
Correct. Correct.
Pero ang tanong ko rito kasi yung mga Noche Buena, kasi ang alam namin, meron mga Noche Buena items na nakatakda sanang magtaas.
Correct. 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 Yes, Melo.
Kumusta ang mga presyo nyo dyan? Kasi may sinasabi mga 95 Noche Buena items daw ang uptick na yung presyo ngayon eh. Tumaas na ang presyo, Mr. Cua. Meron ba ganon?
So far, wala naman.
Wala?
Right now, wala pang ka-demand-demand. No? Wala pa namimili for Christmas. No? Kaya nga sinasabi ko, kung kaya niyo na bumili, bumili maganda at alam na niyo yung ihanda niyo, magtabi-tabi na tayo para hindi lang naman presyo pinag-uusapan eh.
Hmm. Hmm. Oo.
Stress, Di ba?
Ah.
Traffic, parking, makikipila ka, di ba? Yung paborito mong brand or paborito mong kung saan ka makatipid or saan ang sulit, wala, naubos na, di ba?
Oo.
So kaya nga, if earlier, oo, huwag tayong last minute kung alam na natin kung anong yan.
Ayun, baka mag Oo.
Alam natin may spaghetti tayo, halimbawa, hindi tayo ng sangkap ng spaghetti, yung iba tsaka na, di ba?
Oo. Bumili na kaagad kasi kung ang hanap mo yung medyo mababa ang presyo, baka magkaubusan doon sa ganong klase.
Oo.
Ah, di ba?
Correct.
Oo.
Kasi huwag lang sanang may sakuna pang dumating, di ba?
Mm.
Relief goods operations, o mabawasan pang anong supply, di ba?
Mm.
Or yung mga corporate buyers na bibili para sa kanilang empleyado or favored clients, di ba?
Mhm.
Oo. That's why some areas kinukulang sila dahil dun sa mga ganong demand, biglaan na malaki, di ba?
Hmm.
Oo. Kaya nga, importante sa mga manufacturers ay na-distribute properly. But what is distribute properly?
Mm. Mm.
Tinamaan ng red tide, tinamaan ng bagyo, di ba? Ng lindol, di ba?
Mm, mm.
Volcano eruption somewhere in one of the parts of this country.
Mm.
Kukulangin talaga supply bigla, di ba?
Mm.
Ganun yun.
Oh, kasi
That's why tumataas ang presyo. That's why tumataas ang presyo.
nga kasi maraming nangailangan doon sa mga tinamaan ng kalamidad ng mga relief.
Oo, lugar na yun.
Oo, tama. Lalo yung mga nakadelata na ganyan.
Tama yun.
Oh, kahit yung mga maling-maling lang na ganyan eh, 'di ba?
Yes.
Yun ang pan-substitute natin yung maling sa ham eh, 'di ba?
Correct.
<laughs>
Kasi kapag naubos ang isang sangkap para sa iyong Noche Buena table sa isang lugar, kailangan mag-replenish yung tindahan na yon.
Oo. Hmm. Uh-huh.
At kung magre-replenish siya at sarado na, wala nang operation ng kanyang distributor, no, yung naghahatid sa kanya, supplier niya, eh, kailangan bumili siya sa ibang wholesaler o ibang tindahan.
Oo. Mm. Oo.
So when that happens, tataas na yung puhunan niya, tataas yung presyo ng item na binibenta niya.
Ayun.
See, that's why tumataas.
Mm.
But not because gustong itaas lang ng sa palengke. That's how it works.
Oo.
Kasi malakas ang demand for fresh produce, karne, prutas, no?
Oo.
Eh, kulang yun, kukulangin yun. Kaya tataas pag last minute ka mamili, di ba? Pero supermarket, hindi gagalaw yun.
Mm, mm.
Tsaka yun na nga, may sale section. Doon tayo pumunta.
Mm. Mm.
Dahil sigurado, hindi pa naman about to expire lahat ng nasa sale section. Takot ng tao, ay nako, malapit na mag-expire yan.
Mm.
Hindi. Di ba? Gusto mong pagkasyahin yung pera mo, huwag na natin sabihin 500, pero gusto mong pagkasyahin, start with, being smart, wise, yung sa items, sangkap na natin bibilhin.
Mm. Mm.
Para yung handa natin, hindi sayang, di ba? Tsaka yun na nga, don't over, tsaka huwag din mag-over handa.
Okey.
Yung iba, over maghanda palagi, di ba?
Oo.
Kung ilang taon lang dadating, oo, handahan nila, dami-dami.
Oo, di naman mauubos.
Tapos yun na nga. Point nila, may medianoche pa naman eh.
Oo.
Point nila eh, di ba?
Oo nga, oo nga, oo nga.
Tago ko na lang.
Oo, oo.
Oo, di ba? So yun, all of that perspective yan, in putting into how much you need to spend for your Noche Buena para maging masaya.
Opo.
Ha?
Opo, sige po. Mr. Cua, salamat po sa panahon at sa paliwanag niyo sa amin. Magandang umaga po sa inyo.
Magandang umaga sa iyo, Melo.